Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Tanya, thirty-two years old. Tira kami ng pamilya ko sa bayan ng Batangas. Dalawa lang po ang aking anak, babae ang panganay, at ang bunso ay si Mike. Ang mister ko ay may sariling jeep, siya rin ang nagmamaneho nito. At ako naman ay sa bahay lang. Mahilig ako magtanim ng mga halaman. May mga tanim din akong mga gulay na hanggang ngayon ay napapakinabangan pa ng pamilya ko. Mahilig din akong bumili ng mga gamit sa mga online. Minsan nga nagagalit ng asawa ko. Nakatambak lang kasi sa bahay ang mga binibili ko. Sinabi nito na ipamigay ko na lang daw o di kaya ipagbili na lang ang mga gamit na hindi na namin napapakinabangan. At ang mga laruan daw ng mga anak kong hindi na nila ginagamit ay ipamigay ko na lang daw sa mga batang walang laruan. Kaya pag meron akong nagugustuhan sa online ay tinatago ko na lang ito sa asawa ko. Hindi naman malaki ang kinikita niya. Kaya lagi itong nagrereklamo pag may nakikita siyang bagong gamit sa bahay namin. Isang gabi, habang nanonood kami ng T V ng mga anak ko, may isang programa sa T V na may nausong palitan ng gamit. Hindi mo kailangan ng pera. Sumali ka lang sa isang barter community sa inyong lugar. Tapos, mag-post ka sa iyong cellphone ng gamit na gusto mong ipalit. Ito ang uso ngayon. Agad kong hinanap ang cellphone ko. Sumali agad ako sa isang barter community dito sa aming bayan. Sinubukan kong mag-post ng isang set na plato at anim na baso. Hindi ko binili ang mga ito, napanalunan ko ito nung piyesta sa lugar namin. Sinabi ko na na kahit anong gusto nilang ipalit. May nag-comment na kung pwede daw ang dalawang tray na itlog at limang kilo na bigas. Agad akong pumayag. Tuwang-tuwa ako, nakatambak lang naman ang mga yon sa bahay. Kinabukasan, nagkita kami ng kabarter ko sa tapat ng aming bahay. Ang mga gamit na hindi na namin kailangan ay isa-isa kong pinost sa isang barter club, pati na rin ang mga laruan na ayaw na ng mga anak ko.
May mga nagpalit ng mga bigas, dilata, hotdog at iba't iba pang pagkain. Halos araw-araw ay abala ako sa kakatingin sa aking cellphone. Tinitignan ko kung ano yung mga gamit na pinopost ng mga kasali sa barter. Minsan nga kahit kailangan pa namin gamitin ay pinapabarter ko na. Pati na rin ang mga tanim kong halaman ay hindi nakaligtas sa pagbabarter ko. Habang lumilipas ang araw, napapansin ko na naubos na pala ang mga gamit na binili ko sa mga online. Parang hindi kompleto ang araw ko. Nalulungkot ako pag hindi ako nakakapag-post sa aming barter community. Hanggang sa isang araw, naisip kong itigil na ito. Baka kasi maubusan na kami ng gamit sa bahay. Nilibang ko na lang ang sarili ko sa pagtatanim uli ng mga halaman. Iniiwasan ko munang tumingin sa aming barter community. Nauso naman ang plantita at plantito, kaya nagparami naman ako ng mga halaman. Ilang araw na lang ay kaarawan na ng anak kong bunso. Sinabi nito na bike na lang daw ang iregalo namin sa kanya. Huwag na lang daw siyang handaan. Naisip ko na wala akong budget na pambili ng bike niya. Nabili ko na kasi ng mga halaman ang perang naitatabi ko. Halos araw-araw ay kinukulit ako ni Mike. Kaya nangako ako sa kanya na ibibili ko siya ng bisikleta. Naisip ko na tumingin sa barter community. Uso naman ang mga halaman ngayon kaya pinost ko ang mga halaman ko sa aming barter community. Pinapalit ko ang mga ito ng isang bike na pambata. May mga nagpapalit ng grocery, lumang cellphone at iba't ibang gamit. May nagpost ng bike kaya lang lumang-luma na ang mga ito. Kinabukasan na ang kaarawan ni Mike. Nangungulit na naman ito. Muli ko na naman tinignan ang cellphone ko. May babaeng nagpost ng bike na pambata. Parang bago pa ito, kaya agad ko siyang minessage. Nagkasundo kaming dalawa. Tinanong ko siya kung saan kami magkikita. Sinabi niya na pupunta na lang daw siya sa aming bahay. Kukunin na rin niya ang mga halamang ipapalit ko. Kaya kinabukasan, kaarawan na ng anak ko ay nagpalitan kaming dalawa.
Habang inaabot ng babae ang bike ay kitang-kita ko sa mga mata niya na napakalungkot nito. May mga namumuo itong luha sa gilid ng kanyang mga mata. Sosorpresahin ko sana si Mike, kaya lang paglabas ng bahay namin ay nakita niya ang bike. Tuwang-tuwa ito, agad niya itong sinakyan. At nagpaikot-ikot ito sa labas ng bahay namin. Maya-maya lang, nagpaalam na ang babae. Sa labas ng aming bahay ay walang mga sasakyan na nagdadaan, kaya maraming mga batang nagbibisikleta dito. Tuwing umaga at hapon ay ang oras ng pagbibisikleta ni Mike sa labas. Isang gabi, habang natutulog kami, ay nagising ako. May naririnig ako mga kaluskos sa ibaba ng aming bahay. Kaya agad akong bumaba. Nakita ko ang bike ng anak ko ay nasa ibaba ng hagdan namin. Natatandaan ko pa bago kami matulog ay inilagay ko ito sa gilid ng aming pinto. Naisip ko na baka habang natutulog ako ay bumaba si Mike para magbike sa loob ng bahay. Binalik ko uli sa gilid ng pinto ang bisikleta. Habang naglalakad ako paakyat ng hagdan, naramdaman ko na parang may sumusunod sa akin. Bigla akong lumingon, wala naman. Nagulat na lang ako na may nakita akong isang batang lalaki na biglang tumakbo. Papunta ito sa kusina. Nagmadali akong umakyat ng hagdan. Dumiretso ako sa silid ng mga anak ko. Naisip ko na baka si Mike ang tumakbo sa kusina. Tulog na tulog ang dalawa kong anak, kaya nagmadali akong pumasok sa silid namin mag-asawa. Ginising ko ang mister ko. Kwinento ko sa kanya ang nangyari. Sinabi nito na wag akong maniwala sa multo at tatawa-tawa pa ito. May mga gabi na lagi akong nakakarinig ng mga kaluskos. Minsan pa nga ay may akyat panaog sa hagdan. Hindi ko na lamang ito pinapansin kahit natakot na takot ako. Hanggang sa isang gabi, may narinig akong batang umiiyak. Sumilip ako sa kwarto ng anak ko, natutulog na ang mga ito. Napalingon ako sa ibaba ng hagdan. Kitang-kita ko ang isang batang lalaki na kasing laki ng anak ko. Umiiyak ito na nakatingin sa akin. Sa sobrang takot ko ay napasigaw ako ng malakas. Biglang nagising ang asawa ko at ang mga anak ko.
Tinuro ko sa mister ko ang batang umiiyak. Wala raw silang nakikita. Nakita kong natakot ang mga anak ko kaya sama-sama kaming natulog sa isang kwarto. Kinabukasan, maagang nagising ang asawa ko. Nagulat ako nang ginising niya ako. Sinabi nito na bago raw siya natulog ay inilagay niya sa bodega ang bike ni Mike. May nakapagsabi kasi sa kanyang kapitbahay namin na lumalayo na raw si Mike para magbisikleta. Kaya nagpasya siya na itago ang bike sa bodega. Biglang sumagi sa isip ko na simula nang dumating ang bike na yon ay may naririnig na akong mga kaluskos, pati na rin ang batang nakaputi na umiiyak. Agad akong nag-message sa may-ari ng bisikleta. Sinabi nito na ang bisikleta ay sa anak niya. Mga ilang buwan na raw itong namamatay. Nadisgrasya raw ang bata habang ito'y nagbibisikleta. Mahal na mahal daw ng anak niya ang bisikleta nito. Nagulat ako sa kwento ng babae, kaya sinabi ko sa kanya na nagmumulto ang anak niya. Kaya nagpasya kaming dalawa na ibalik ko na sa kanya ang bisikleta. Magmula nang nawala na ang bisikleta sa bahay, ay wala na kaming nararamdaman at hindi na rin nagpakita ang batang lalaki sa amin. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.